Magandang magandang araw po. Sana po ay malusog ang lahat at masaya po ang bawat oras. Sana po ay ligtas man po kayo saan man pong kapahamakan, malusog ang inyong pangangatawan. Na ito po yung sira pong speaker nyo na bulok na po yung papel, butas, yung pong nag-request dyan na ito na po. Ito na po sir yung request nyo. Bulok po yung papel ng speaker nyo o luman-luma na. Ito po ang madaling, napakadaling remedyo lamang sa speaker nyo para po hindi kayo magastusan ng napakalaking halaga. Pwede po nyong tagpian sa mga sira nyong papel na din ng speaker. Pwede po nyong gamitin yan. Ito po ay napakasimple lang. Salamat po sa panonood. Sana po habang nanood po kayo sa mga video ko, huwag niyo pong i-skip ang ad para naman po matulungan din niyo po ako. Marami pong salamat sa lahat pa na sumusubaybay. Shoutout sa mga company talaga pong gumaya ng maraming magnet na napakalakas po talaga ng maraming magnet. Ito po, kung bago pa lang po kayo sa channel ni International Master Speaker Inventor, subscribe po agad kasi po marami pa po tayong kasunod. Nag-uumpisa na po tayo. Meron po akong ituturo sa inyo para po yung mga sayad po na voice call nagre-request po. Saka po sa pag-upgrade. Ito po ay ituturo po natin kasi po itong kaalamang ito ay dapat ibahagi natin at hindi po natin ito madadala sa kabilang buhay. Ito po yung simple-simple na pagtatagpi ngayon ng papel ng speaker na talaga naman pong napakahusay po ng paggawa natin. Simple lang po. Kung yung mga speaker po nyo na sira na luma na yung papel, ganito lamang po, kahit palibutan po ninyo yan ng tagpi, no problem po yan. Talaga pong okay na okay po yan. Para po ngayon kahit tumunog po, yan, so dapat po dikit na dikit. Para ngayon po pag tumunog hindi po mapupunit. Ito po ay napaka-basic lang, yung bago pa lang po dito sa channel ko at napadaan sa cellphone nyo, subscribe po agad kayo para updated po kayo sa mga ilalabas pang video. Ito po ay marami pang kasunod. Napakasimple lang po itong ginagawa natin ito. Kailangan po natin ibahagi sa mga kababayan po natin na talaga naman pong sumusubaybay, maging anong lahi man po. Ito po. Ituturo po pala yung mga sayad ng voice call at saka po yung pag-upgrade ay bibigay po natin yan sa inyo sa susunod pong video. Ito po ay may nag-request, sir, na ito na po yung request nyo. Ito po ay napakasimple lamang na talaga naman pong subok na subok. Ayan po. Ganito lang po. Ayan. Ayan po, ididikit po ninyo. Ayan.
Po ay simple-simple lang na talagang wala pong problema yan pag tinapalan ninyo. Basta po kahit ano pong speaker pagbutas, yan lang po yung gagawin ninyo. Ayan po, tuyong-tuyo na. Napakasimple lamang po niyan. Sa lahat pong speaker, ganyan lamang po yung gagawin nyo. Dapat po yung rugby ay tuyong-tuyo para po ngayon kapit na kapit, para po hindi yan bibitaw. Ayan. Tapos po pipinturahan. Ayan. Ayan po, parang wala lang po nangyari. Ayan. Papailos na lang po ninyo. Yung voice call po pala na nagre-request sa susunod pong video, tuturo ko naman po para naman po kung may sayad ang speaker nyo, kayo na rin po ang gagawa. Ayan. Simple-simple lang. Salamat po.